Yan mga ka-idol, dito sa phase 1. O, ayan. Andun na po sa dulo yung karsada na papunta dito sa taas. Kaya lang po eh maulan pa kaya madulas. Pero pag nag-araw na po yan, saktong-sakto at makakalusong na ang sasakyan dito. Sa ngayon ay hapon na dito at pupunta ako sa mga alaga kong baka. Galing po ako sa trabaho at construction na naman. Gagawa ako ng posting bato. Eh ngayon hapon na po kaya ayan. Painom na naman po tayo ng mga alagang baka. O ayan ma'am, andito na yung karsada sa tapat ng lote mo. Ayan yung gate mo. At ito na ang karsada. Papunta dito sa aking lote. Ayan po, napakatarik. Makakalusong kaya din yung harvester. Kaya naman po siguro. Ayan, nandito ako sa akin far far away farm. Ayan yung mga palay ko. Madilaw-dilaw na siya. Konti nga ng mga isang lang siguro mga makaundas. Pwede na itong pa-harvester. Pag po yan ay na-harvester, ay tatamnan po ulit natin ng palay yan. Shout out dito sa mga nakabili ng lote sa phase 1 at shout out sa mga nakabili ng lote sa phase 3. Sana ay pag nag-araw ay magpagawa na kayo na hindi ako natatambay. Joke lang mga ka-idol, baka isipin nyo ay wala akong gawa. Meron po. Yan yung kay Sir Alvin. Andyan yung baka ko sa gawin ni Sir Alvin. Yan, sobrang sukal nga lang. At may tubig. Tayo, matubig pa rin.
Oh, Sir Alvin, makikiraan ulit ako dito sa gilid ng bakod mo. Pupuntahan ko yung alaga kong baka. At yung baka ko'y unga na ng unga. Akala mo hindi pupuntahan. Araw-araw naman pinupuntahan. Ayun po ang baka ko. Ayun. Paikot-ikot na. Itong kinapupwestuhan ko sa gilid ni Sir Alvin ng kalsada po ito, papunta ron. At paahon dito sa kabila. Yan. Ayun naman po yung lote ko na may tanim na palay. Itong dinadaanan ko na to, na hindi pa ito nalolote-lote. Nasasaka ko pa ito. Kaya ganyan maraming tubig eh. Pitak po kasi ito eh. Taniman ng palay. Ayan ang baka ko. Baka kong pasaway. Ang balita! Nalinis mo na naman ah. Tuwan-tuwa na naman ng may lote na yan. Malinis na naman.